Punta tayo sa ano, sa ibang barangay, ibang barangay. Mag-grocery. Kaso kasi, yung grocery sa amin, ano, nagre-renovate, hindi kumpleto yung mga product nila. So, kailangan kong lumiban papunta dun sa ibang lugar. Ibang lugar, malapit lang naman. Lakad ka lang ng mga ilang minuto. Kasi walang, ano, walang mga stock ba. Eh, walang pang-almusal yung alaga ko. Ayan. Sobrang init. Sobrang sipag kong magdala ng payong. Wala akong payong. Giatay na yan. Nag-alarm na yung self, ay ano ko, relo ko. one forty na. Hindi bale, alas tres pa naman ng dating ng alaga ko eh. Hindi ko na kailangan pumunta ng ano, center. Grabe kainit ba eh? Wala akong dalang payong. Kaloka. Sobrang sipag talaga ay. Tayo. Kainit. Naubos yung kolesterol natin dito. Magiging daing tayo. Ibaba natin yung ating camera. Kasi may mga kasalubong tayo. Ayan. Ah! <laughs> Ang init! Sobrang init. Jesus Maria. Lapit lang naman. Siguro ano, nasa gitna kasi ako nag-video na kanina eh. So magkakonting lakad lang, exercise. Nakapoy, uy. Kunyang pa more. Lagari. Tawid tayo. Sa, kaiba, sa ibang state lang to. Pero konti lang, malapit lang to sa pinag-aanuhan namin. Pinagpa-parking, parkingan. Pinag, pinagstayhan namin sa park pag malapit, pag day off namin. Grabe, ang init. Manggigilid na lang tayo kasi ito may ano, may shade. Ah. So dito na natin sa gilid dadaan. Strict na tirik yung araw. Oh. Maging ano tayo nito, maging tinapa. Tinapa na na tayo. <laughs> O sila din, sa gilid din sila dumadaan. Kasi sobrang tirik yung araw. Alauna kwarenta.
Ayan. Mga lola. Yung balete, pinakatukol daw sa Pilipinas, pero daming balete dito. Ito yung par- market ng Heng On. Ayan. Tayo bibili. Lilipat tayo dito. Para lang bumili ng ano, ng three days. Pang three days na dinner. Thursday, Friday, at saka Saturday. Yan dyan sa taas may welcome dyan. Whew! Uminom pa ako sa fountain ng tubig. Eh, grabe naman talaga kainit, bay. Parang may bagyo na naman yata. Hulas na hulas yung itsura ko, ay. Hmm. Kaya tayo sa taas. Woo, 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 woo. Grabe kainit. Ayan, dito tayo mamili. May bakery din dito, oh. Oh, yan. Eto, tapos na to, i-renovate tong welcome na to. So, kompleto na yung product nila dito. Doon yung malapit sa bahay ni Amo. Konti na, konti lang ang ano nila. Gawa ng bagong ginagawa pa yung mga renovation ba. Sige na, mamaya na lang ulit. Babush! Ayan, nakakuha na ako ng basket. Ayan, may basket na tayo. Ang pupuntahan natin ay yung mga frozen. Frozen. Kasi bibili ako ng frozen shrimp. Tsaka to, bibili ako nito. Lalagyan ko ng onion. Parang pork steak, ganon. Ay, malambot kasi yung color. Ito na lang siguro. Huwag masyadong maraming taba. Ito, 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 ito. Ayan. Masarap to lagyan ng ano. Gawin parang pork steak kasi gusto ng amo kong lalaki tsaka ni pakwan yun. Tapos, lumpiang, lumpia, ay lumpia, ayan. Shrimp frozen din. Kasi, bibili, ngayon lang naman ako bumili ng frozen. Three days naman, hindi frozen. Eto, gagawin kong lumpia. Yung ano pa na? Parang lumpiang Shanghai, pero lumpiang shrimp, ganun. Yan ang kailangan ko. Tapos, tingin tayo ng egg. Ay, doon na lang pala. Sayang din yung ten, twenty-four lang doon, forty dito. Sige, wag na yung, ay, ay, ito, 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 twenty-six egg.
Para isang resibo. Tapos, egg. Tapos, kukuha tayo ng lumpia wrapper para sa ating hipon. Ito, eighteen. Ay, bahala ka dyan. May resibo naman yun. Wala akong makita almusal ni bata. Wala mang sale. Hindi naman to sale. twenty twenty naman. Siomay na lang bilhin ko. nineteen. Nagtitipid naman sila sa ano, sa budget nila. Money, money, money. Kaloka talaga yung mga amo na yan. Puro reklamo mga kunyang sa mga amo. Kaya wala akong choice. Magsusiomay ako. Di ko makita yung buns na binibili ko para kay bata. Ito na lang. Gusto naman niya ng siomay. Di wala tayong choice. Tatlong piraso. thirty. thirty-nine pala. Parang lumalabas sampu lang yung pack na dating nineteen. Okay na yun. Yeah. Tapos bibili tayo ng toyo. Wala nang toyo. Light sauce ang bilhin natin. Uy. Ay, Darna. Light sauce. Mm-hmm. Ito na lang. Meron pa ako tong ano, oyster. Ah, asukal pala kailangan ko din. Asukal. Yan na yung mga pinamili natin. Dati siyete lang to. Ano, may iba na ngayon ah. Ayan. Panglagay-lagay sa ano, pag kailangan lagyan ng asukal. Ay, nako, Darna. <laughs> Oh, mukhang okay na ako. Ah, Clorox pala. Kailangan ko ng Clorox. Wala na akong Clorox. Oops. Wala dito. Ayun, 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 ayun. <laughs> Ayun, ayun, ayun. Di ba ang hirap? Ikaw mag-iisip. Magagamit mo talaga yung isip mo. Yung isip mo na nakastock, magagamit mo. Tayo. Gusto ko sanang bilhin yung malaki na eh. Oo, twenty-five lang siya ngayon. Dati twenty. Ito kung yun, twenty-three. Ito, twenty-five. <clears throat> Ay, lahat na lang ng pagtitipid. Ito, twenty-three. Ilang, ano to? Ilang liter ba to? two, ito two and a half. Ito na lang tayo. twenty-five. Hindi ko hihigupin yan ha. <laughs> Panlinis na. <laughs> Push natin para di nagagawa yung merchant. Ay, kapoy bye. Ay, sale to oh. Yan na yung pinamili ko. Ay, buhay. Tara na sa counter kay alas dos na. Darating yung alaga ko mamaya alas tres. Maglalakad pa tayo ng dahan-dahan. Ay. Di ba mahirap magkatulong sa Hong Kong, guys? Mas gugustuhin ko pa yung ikaw na sila na mamamalengke. Tapos sila mag-iisip, ikaw na magluluto, ganun. Dito tayo sa counter. See you next time. Thank you.